Nasa iyong kamay ang kasagutan. Mga pasakit at hirap na aking natatamasa, mga luhat pawis na dumadaloy mula sa aking katawang lupa, na wari buhay ang kataya. Bakit ako'y di pinagpala? Bakit ako'y tila walang ginawang tama? Wala nga ba o sadyang ito ang aking tinadhana? Ang pagiging ako kailan may di mo naisin. Sapagkat wa- eh, dahil wala sa akin ang iyong hangarin, o kung meron man sana iyong kayanin. At kung ikaw ako'y nawa ikaw ay malimit na pinagpala. Sa aking pang-araw-araw na pamumuhay, sa bawat segundong lumisan, sin, lumisan, sa bawat minutong sinayang ay para ako nasa gitna ng dilubyong di pangkaraniwan. Tumatakbo at pilit iwasan ang pagbalot ng kadiliman. Pagdating sa pag-aaral, madalas ay problemang pinansyal. Walang pambiling proyektong inihabilin ng propesor, maging ng instruktor. May mga requirements na dapat gastusan, mga librong kailangan sa pag-aaral, pagsulat at pagbasa. Inay, ako'y nangangailangan ng salapi. Inay, ako'y nangangailangan na pambili ng libro at gamit sa pag- pag-aaral. Inay, kahit piso ay wala ako. Kahit, pan, kahit pambiling candy at tubig man lang. Inay, hanggang kailan po ba tayo magiging ganito? Mahirap, hindi ba? Anak, patawad. Kung wala kaming maibibigay sa iyo, kung pati ikaw ay naipit na sa kahirapan. Tugon sa akin ang aking ina at ang luha niya ay bumuhos ng tuluyan. Isang mahigpit na yakap ang iginawad ko sa aking ina at ipinaramdam ko rin sa kanya na naintindihan pa man. Inay, tahan na. Noon pa man ay napatawad ko na kayo. Na, na kayo. Noon pa man ay tanggap ko na. Noon pa man ay hindi ako nagsisi. Inay ko, mahal na mahal ko po kayo, Itay. Kayo lang po sapat na. Kayo lang po malakas na ako. Kayo lang po mas masaya na ako.
Ako kasama ang pagsubok na balot ng tinik. Pagsubok na akala mo'y walang katapusan. Pagsubok na puno ng aral at leksyon. Mga pangangailangan na hindi ko makuha-kuha kahit ano pa ang paraan na aking ginawa. Bakit ako napunta sa ganitong sitwasyon? Kung pwede naman ikaw, kayo at hindi ako. Hindi ako. Masakit ang katotohanan ako ang iyong napili. Bakit? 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 Nais ko nga palang ipaalam, nais kong ipaalam ang aking pangalan at ipakilala ang aking pagkatao. Ako si Aya, Aya Herbosa, ang babaeng simple at mapangarap, ang babaeng puno ng pagsubok at problema, ang babaeng magulang ang kalakasan at kahinaan. Minsan na rin akong naisip na sumuko, ngunit mas ninais ko ang lumaban at labanan ang problema ang kinakaharap ko.
Nasa iyong kamay ang kasagutan. Mga pasakit at hirap na aking natatamasa. Mga luhat pawis na dumadaloy mula sa aking katawang lupa, na wari buhay ay nakataya. Bakit ako'y di pinagpala? Bakit ako'y tila walang ginawang tama? Wala nga ba o sadyang ito ang aking nakatadhana? Ang pagiging ako kailan may di mo naisip, sapagkat wala sa akin ang iyong hangarin. O kung meron man, sana iyong kayanin. At kung ikaw ako'y, nawa ikaw ay malimit na pinagpala. Sa aking pang-araw-araw na pamumuhay, sa bawat segundong lumisan, sa bawat minutong sinayang ay para akong nasa gitna ng dilubyong di pangkaraniwan. Tumatakbo at pilit iwasan ang pagbalot ng kadiliman. Pagdating sa pag-aaral, madalas ay problemang pinansyal. Walang pambiling librong inihabilin ng propesor, maging ng instruktor. May mga requirements na dapat gastusan, mga librong kailangan sa pag-aaral, pagsulat at pagbasa. Inay, ako'y nangangailangan ng salapi. Ako'y nangangailangan ng pangbili ng libro at gamit sa pag-aaral. Inay, kahit piso ay wala ako. Kahit pambiling candy at tubig man lang wala ako. Inay ko, hanggang kailan po ba tayo magiging ganito? Mahirap, hindi ba? Anak, patawad. Kung wala kaming maibibigay sa iyo, na salapi sa iyo. O kung pati ikaw ay naipit na sa, sa kahirapan, anak, patawad. Tugon sa akin ng aking ina at ang mga luha niya ay bumuhos ng tuluyan. Isang mahigpit na yakap ang iginawad ko sa aking ina at ipinaramdam ko rin sa kanya na intindihan ko siya. Inay, tahan na. Noon pa man ay napatawad ko na kayo. Noon pa man ay tanggap ko na. Noon pa man ay hindi ako nagsisi. Mahal, inay, mahal na mahal ko po kayo ni Itay. Kayo lang po sapat na. Kayo lang po masaya na ako. Kayo lang po malakas na ako. Uhaw at gutom ko'y aking tinitiis at halaga ng pag-aaral ko'y aking tiniintindi.
Ako'y nasa aming silid-aralan at hinihintay ang aming propesor na iluwa mula sa pintuan. Nag-iisip ng mga posibleng mangyari mula sa oras na aking iniingatan. At kung titigan mo ang bawat isa sa amin, ako lamang ang nakakaawa. Ito'y kung iyong naisin. Suot ko ang unipormeng luma at bigay lamang ng isa sa mga kaibigan ng aking inay at ito'y dekada na rin ang lumipas. Halos kumupas na rin ang kulay. Halata pa nito ang telang nakatapal sa butas. At sa paningin niyo'y paniguradong walang takas. Ang sapatos ko'y sa gilid lantaran ang sinulid. At ang swelas ay hiram lamang mula sa tsinelas. Ang te- tali nito'y gawa lamang mula sa taling napulot sa kalsada. Isama niyo pa ang bag ko ay gawa mula sa lumang sakong sakahan at ang hawak kong lapis na pudpud na dapat ito'y ballpen. Ang luma kong papel na hinati-hati sa walong subject na pati sulat kamay ay akin na rin tinipid.
Nakatira sa isang maliit na kubong gawa mula sa kawayan. Ang buong bubong nito'y kugon lamang na sa isang dampi ng apoy paniguradong sa isang iglap ito'y magiging abo. Kulang sa pagkain, isa o dalawang beses lamang kami kumain sa isang araw. Isa o dalawang beses ko lang mararamdaman na busog ako. Walang kuryente, walang kagamitan, wala, wala lahat. Tanging bungang tuyo ng kamansi ang aming ginagamit upang maiwasan ang dami ng lamok na dumadapo sa aming kawang, kawang balat. At ang tanging liwanag ng buwan ang nagsisilbing ilaw namin tuwing gabi. Nagsisilbing ilaw ko sa tuwing ako'y nag-aaral. Sobrang pait at hirap. Sobrang hirap na halos ay hindi ko na kayanin pa. Madalas ako'y binubuli ng aking mga kaklaseng sa puso ay walang awa. Pinagtatawanan at hinuhusgasan. Hinusgahan, nais ko silang labanin upang ipagtanggol ang aking sarili mula sa mga masasakit na salitang kanilang binibitawan. Ngunit ay mas pinili ko na lamang manahimik dahil sa alam ko'y nasa iyong kamay ang parusa. Nasa iyong kamay ang kasagutan at nasa iyong kamay lahat ng dapat nasa iyong kamay. Nasa ikaapat na taon ako ng sekundarya bilang na lamang ang araw na at ako'y magtatapos na. Ngunit sa loob ng ilang araw na iyan ay alam kong marami pang pagsubok na dapat kong lampasan. Marami pang iyak, pawis at pagod na ang kailangan. Na kung pati dugo at laman ay maaaring akin pang ipamahagi kung kinakailangan. Napaluha na lamang ako nang maalala ko si Bunso na may sakit at dugo niya ay kailangang palitan. Sa loob ng silid na ito ay walang sino man ang gustong kumausap sa akin. Kaya para akong tanga rito, basta-basta na lamang humahagulgol sa iyak. Pinagtitinginan at pinagtatawanan. Tignan niyo si Aya. Dugyutin ay nababaliw na. Tignan niyo si kaklase ko ay kaklase ko at ito'y naging dahilan. Sabi ng kaklase ko at ito'y naging dahilan ng kanilang halakhak. Ganoon na lamang ba kababaw ang iyan, kanilang kaligayahan? Yun ay ang sitwasyong iba o nino man. Wala akong nagawa, wala akong nagawa sa kadahilan ng totoo ang kanilang sinabi. Pero po ang puso ko ay pa rin itong pinipiga at hinihiwa. Sobrang sakit, napakasakit, iniyakan ko na lamang ito ng sagat. Ang itay ko naman na halos butot balat na umuugot, nagsasaka sa bukid at bilad sa araw. Kulay nito'y sunog na halos lahat ng balat ay kulubot. Si inay ay dinaig pa ang kalabaw sa bukid. Bitbit nito ang sako na puno ng gulay. Lahat ng paraan ay kanilang ginagawa upang tustusan kami sa aming pag-aaral. Ilang minuto rin ang lumipas bago ako tumahan ng tuluyan at sa aking pagtahan ay siya namang iniluwa mula sa pintuan ng aming propesor. Bitbit nito ang mga libro at iba pang kagamitan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ang boses niya ay parang, ma- parang musika. Ang kanyang ngiti ay magpapagaan sa loob. Ang kanyang maamong mukha at malanghel. Siya ay tahimik kong iniidolo at pangarap kong maging isang epektibong maestra katulad niya. Maganda rin, magandang umaga rin po, Binibining Francesco. Tugon namin ng sabay-sabay at umupo na. Nilapitan ko ito at hinawakan ang magkabilang kamay. Ang mainit na likidong tuluyan na ngang bumuhos. Isama niyo pa ang lagkit ng pawis at ang pagod at may sugat pa akong nakuha mula sa aking pagtakbo. May mga bahid ng dugo ang aking lumang uniforme at ang sapatos ko'y tuluyan na ngang bumigay. Inay! Inay! Gumising po kayo, nandito na po ako. Ako! Inay, lumaban ka at huwag kang sumuko, inay ko. Napahagulgol na lamang ako ng ako, ak- ako, naku, nakuhang sagot. Nang wala akong nakuhang sagot mula sa aking inay. Bakit, bakit, bakit nangyari ito? At bakit sa akin pa? Sa pamilya namin? Halos maubusan na nga ako ng luha sa kakaiyak. Halos mawala na ako ng lakas. Maya-maya ay bumukas ang pinto ng silid na ito. Iniluwa nito ang ama kong pagod na pagod sa trabaho. Ang lungkot ng aura niya at ang mga maga ng mata niya. Nilapitan ko, nilapitan ko siya at niyakap ng mahigpit. Itay, si inay, sabi ko sa kanya, sa tonong puno ng pag, pag-asang ma- maging maayos ang lahat. Anak, magtiwala tayo sa kanya. Magtiwala tayo sa iyong inay. At ito ipasa, ipasa kamay natin sa ating Panginoon. At nasa kamay niya ang lahat ng kasagutan. Nasa kamay niya, sabi ng itay. At ang boses nitong basag dahil sa emosyon hindi mapigilan. Minuto ang dumaan ngunit wala kaming nakuhang senyales mula kay inay. Umingay ang machine kung saan nakikita na sa, kung saan nakikita at masasabing buhay ang pasyente. Nataranta ang mga doktor at nasa loob ng silid. Ako na may pilit na lapitan si inay. Inay, sigaw ko, umiyak naman ako at sakit makitang nahirap ito para akong pinapatay at unti-unti. Si Itay naman ay hindi niya alam ang kanyang gagawin. Clear, sabi ng doktor at may ginagawa ito. Hindi ko masyado makita kung ano iyon dahil pinalabas kami ng mga nurse. Mula sa labas ay nakikita ko ang pagkawala ng bahala sa mga mukha ng doktor hanggang sa dumiretso na nga ng tuluyan ang linya ang nasa loob ng machine. Time of death, eleven fifteen A M Inay! Sigaw ko at buong puwersang tinulak ang pinto. Inay! Tumakbo ako. Papasok at niyakap ko ito. Inay ko, gumising ka, inay. Hindi ko, hindi ko pwedeng iwan ng ganito. Inay, gumising ka na. Inay, matapang ka, hindi ba? Inay naman, huwag ngayon. Lumaban ka po, parang awa mo na, inay. Inay, pilit ko siyang gisingin at inaalog-alog at kahit alam ko na sa sarili ko na patay na siya. Pero pilit ko itong alisin at sa isip ko, isiping buhay pa siya. Inay, gumising ka na po. Magtinda pa tayo ng gulay, kina Aling Inday.
Bi- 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 bibili pa tayo ng paborito nating sorbetes kay Tatang Celo. Inay, gumising ka. Mahagulgol ako sa iyak at hindi ko iniisip si Itay. Si Itay ay na may sakit sa puso. Akala ko yun na ang masakit na mangyayari sa buhay ko. Akala ko doon na magtatapos ang sakit. Akala ko'y wala nang higit pa. Pero hanggang akala ko lang pala. Dahil may kasunod pa, hindi ka, hindi lamang isa kung higit pa. Iha, ang iyong ama ay inatake sa puso at isinugod ito sa kabilang silid. Sabi sa akin ni Ma'am. Ang aking guro ay naririto po, tugon ko na puno ng pagtataka. At tila nagising na ang diwa ko. Ako at ako na muna ang bahala dito. Kailangan ka ng iyong ama. Tingnan ko si inay, ang katawan niya ay walang malay. Ang bangkay nito ay bago tuluyang lumabas ng silid at tinungo ang kabila. Nagbabadya pa ang mga luha ko mula sa aking mga mata at binuksan ko ang pinto ng katapat kong silid. Sobrang sakit ng nararamdaman ko na pati luha ko'y halos sumuko na. Pagbukas ko ng pinto ay time of death, eleven twenty A M on the spot. Dead. Yan ang narinig ko mula sa loob. Wala na, patay na si Itay. Napaluhod na lamang ako at humahagulgol. Muli at halos gina- ginapang ko na lamang ang layo mula sa pinto pinalap, palapit sa bangkay ni Itay. Itay, bakit? Bakit pati kayo ay iniwan kami? Bakit, Itay? Buhay ka pa naman, hindi ba? Itay, gumising ka naman, oo. Kailangan ka ni Inay sa kabilang silid. Itay, parang awa niyo na po. Hindi ko na po kaya. Ang sakit-sakit, Nay. Ang sakit po, Itay. Gumising ka na. Halika na po. Bumangon ka na. Puntahan natin yung bangkay ni Inay. Please po, gumising ka na, Itay. Paano na ang mad- mad- medalyang nakuha ko pagdating sa araw na aking pagtatapos? Ang daya-daya niyo, Itay. Halos malabas na ang ngalangala ko sa kakaiyak at sigaw. Ngunit bigo ako, bigong-bigo. Paano na kami ni Bunso? Si Bunso na kinakailangan palitan ng dugo, operahan ng kidney. Si Bunso na walang kamalay-malay sa nangyari dahil ito'y nakaratay sa public hospital. Paano na? Anong gagawin ko? Inay, Itay, sigaw ko habang yakap-yakap ang bangkay ni Itay, habang pilit itong bang- binangon at ang mga luha ko'y patuloy na umagos. Ang boses ko ay duma, dumadagundong sa loob ng silid maging sa labas. Tatlong taon ang nakaraan, nasa mabuting kalagayan na si Bunso. At sa loob ng tatlong taon na, na iyan ay natuto akong bumangon at harapin ang katotohanan. At binaon ko lamang sa limot ang mga pagsubok na binigyan ako ng aral. Binaon ko sa lumot ang sakit. At tama si Inay at Itay, nasa iyong kamay ang kasagutan, nasa iyong kamay. Wakas.